Tiniis ang hirap para sa pangarap. Yan ang hindi alam ng karamihan, kaya madalas silang hinuhusgahan ng mga taong walang alam sa mundo nila. Pasukin natin ang mundo ng boxing kasama sila, Rica Aquino at Antonio Uy, sa kanilang pag-iibigan na nauwi sa kasalan.
Ako pala si Antonio Crossman Uy, tubong Lawit, Gingoog City, Misamis Oriental.
Ako si Rica Aquino and yung family ko actually, yung dad ko taga Baguio. Tapos yung mom ko, yung lolo-lola ko taga Pangasinan. So, mga Ilocano. Mag-isa lang <laughs> akong anak actually. Tapos both my parents, they passed away already nung teenager ako. So, yun, wala na akong parents. Tapos wala rin akong mga kapatid.
Dati isa po akong dancer nung kabataan ko pa. Naedad na ako ng mga 14 hanggang 18. Nung pag-edad ko naman ng 18, nagkaroon ako ng girlfriend at di naiwasan, nagkaroon din kami ng isang anak. Pumasok na ako sa mundo ng boxing nung niloko ako ng ex ko. Nahuli ko siya mismo sa fiesta. Yung fiesta na yon may event, boxing. Eh, yung mismo nakita ko siya, gusto kong saktan yung lalaki. Eh, yung lalaki nagmamakaawa sa akin, pasensya ka na, di ko alam kung may asawa pa na to, may girl boyfriend ba to. Ayoko makasira ng pamilya. Eh, sa sobrang galit ko, eh, may boxing sa ang time na yon. Sumali ako sa boxing. Doon ko binuhos yung nararamdaman ko. At yun ang start ng nagsimula ako sa boxing.
Actually, yung first na sport na sinubukan ko is Muay Thai. So initially, ang goal ko nung time na yun is just for health lang. And then nung first ko na training, sabi ko, parang yung nafe-feel mo ba <laughs> na parang I think this is for me. Parang yun yung na-feel ko na ito yung isang bagay na parang gusto kong gawin ng matagal na panahon. So since then, sineryoso ko na siya. So, Muay Thai, and then eventually nag-MMA din ako. Lumipat ako sa Baguio for a time para mag-train ng MMA. And then doon natuto rin ako mag-wrestling, jiu-jitsu, wushu. And then pagbaba ko dito sa Manila, doon na po ako nag-professional boxing. Under my coach, si Coach Florence Ferrer.
Nung nagsimula ako boxing, amateur, kung saan mga pesta-pesta, sumasali ako ng boxing. Hanggang sa may mga kaibigan ako, mga boxingero na nakakilala na may potential ka, ganito, ganyan. Sabi ko, hindi po ako boxer, ano lang talaga ako, dancer. Kibali, ano lang, kibali sinasayaw-sayawan ko lang yung kalaban ko sa taas ng ring para, kasi wala akong alam sa boxing eh. Ayun lang ang ginagawa ko. Hanggang sa maraming humahanga sa akin, mas lalo kong siniseryoso yung boxing. At napunta ako sa Davao City, sa MP Davao, sa Toril. Tapos 8 months lang ako doon. Hindi ako nabigyan ng opportunity na magiging professional kasi sa sobrang dami ng mga boksingero at isa din ako sa walang-wala pa talaga, hindi pa masyadong magaling, kaya hindi ako nabigyan ng opportunity. Kaya umalis naman ako doon. Tapos noon, pumunta ako sa Manila. Nung pumunta naman ako sa Quezon City, sa Team Agrabio, yun, naabutan din ng pandemic. 2 taon ako nag-ensayo, na puro lang ensayo, walang laban. Eh, na-discourage ako. Siyempre, may anak ako na sinusuportahan. Kaya ang ginawa ko, umalis ako, bumalik ako sa Butuan City. Taga Gingoog City ako, pero may coach ako sa Butuan City, kaya doon ako pumunta para magturo ng fitness gym. Tapos, yun, nakaka-income ako. Pinapadala ko linggo-linggo sa anak ko. Hanggang sa nabigyan ako ng opportunity na kalaban sa Elorde. May kalaban na ako, si Carlo Diaz. Kaya pumayag ako sa manager ko na inalok niya ako, punta ka sa Elorde, may laban ka. Pumayag ako sa alok na yun kasi kung hindi siya nagsabi na may laban ka, di talaga ako babalik sa boxing din. Parang na-discourage na ako. Gusto ko nang magiging trainer at mga vlogger kasi mga vlogger yung mga kasama ko sa Butuan. Kaya yun ang kwento ng ano, kaya nagtuloy-tuloy na yung boxing ko ngayon.
Actually, sa Manila talaga ako lumaki. Doon ako pinanganak. Up until my professional years, sa Manila ako nakatira. Tapos, bigla na lang, parang na-burnout <laughs> ako. Dito sa Manila, parang feeling ko, things were not working out for me here. Kahit na ang dami ko namang mga tugtog, ang dami ko namang opportunities. Parang may mali lang. Parang kailangan ko lang magpalit ng venue, magpalit ng environment. So, doon ko na-decide na to go back to my roots, particularly yung roots ng dad ko, which is sa Baguio. So yun, tumira ako sa family ng dad ko doon for 2 years. Naki-training din ako doon ng MMA. And then after that, 2 years, <laughs> may unfortunate na nangyari doon na parang sabi ko, di ko yata kayang tumira dito sa Baguio for now. So bumaba ulit ako ng Manila.
Para, yun. Kumbaga, kailangan ko lang palang ng time away <laughs> from Manila. And then after that, bumalik ulit ako. And yun, okay na. From then on, I went back to sports ulit, pero hindi na MMA, boxing na.
Una, ang pinakahirap sa yung pinasok sa boxing, una-una yung training. Grabe. Sobrang, lalo na pag paangat ka ng paangat, yung training mo rin palangat ka ng paangat. Lalo na kapag magiging professional ka na, grabe. Ang training, sa ano pa lang, jogging pa lang, every morning, gigising ka talaga ng umaga para mag-jogging. Kaya kailangan talaga sa boxing, disiplina talaga.
Siguro yung pinaka-memorable na fight ko is yung debut fight ko. Kasi nung time na yun, hirap na hirap kaming humanap ng kalaban. Kasi wala pa masyadong, well, up until now naman, wala masyadong professional boxers dito sa Pilipinas na babae. Mahirap talaga makahanap ng opponent. So yung nahanap namin, taga-India. <laughs> So kailangan pa namin siyang dalhin dito. Kasi hindi pwedeng lumaban abroad pag 4-rounder pa lang. Tapos debut fight. So dinala namin siya dito, mas experience siya sa akin, mas marami siyang laban. Memorable siya kasi parang lahat ng mga tao natatakot for me that time. Parang yung coach ko nga, sinabi niya sa akin <laughs> na nung time na yun, pag nakita daw niya na naalanganin na ako, yung madidisgrasya na ako, talagang tatapon niya talaga yung tuwalya kasi natatakot siya talaga for me. And then, dun ko napatunayan sa mga tao after nung laban na yun kung siguro gaano ako katapang. <laughs> Kasi hindi naman ako yung pinakamagaling na boxer talaga. Siguro ako, isa ako sa pinakamasipag. Pero hindi ako yung pinakamagaling. Pero nung time na yun, napatunayan ko na sobrang, yun siguro yung pinakamalaki kong asset bilang boxer, yung tapang. Kasi hindi talaga ako aatras, hindi din ako matutumba kahit nasasaktan ako. Talagang titiisin ko talaga. <laughs> So nung time na yun, kahit na sobrang talagang bakbakan kami nung Indian na opponent, hindi talaga ako umatras. Sabi ko, hanggang dulo, lalaban ako. Yun. Tapos na, it ended in a draw. Not the result I wanted, but it's okay. At least napatunayan ko sa mga tao na hindi biro tong, kumbaga, I took up this sport, hindi ako nagjo-joke. Seryoso ako dito. Pag may ginawa akong bagay, seryoso ako dun sa gagawin ko. Nung nagte-training ako sa Muay Thai under Coach Billy Alumno, siya yung head coach ng national team. Pero hindi ako national team, nakikitraining lang ako. Nung time na yun, sobrang hirap na ng training. Tapos nakikijogging din ako, nakikiconditioning. Training pa lang mahirap na. So sabi ko, pag laban, nahirapan pa ako, ewan ko na lang. So nung dumating yung laban, parang nasasaktan ako, pero sabi ko, sayang yung training ko pag masasaktan lang ako. So binigay ko talaga yung best.
Yun lang yun, sa tingin ko yung mga ibang babae na natatakot. You just have to take the first step. Tapos mafe-feel mo, marirealize mo, wala pala yung kinakatakutan ko. Parang it's a ghost. <laughs> Hindi pala siya nakakatakot. Kasi kapag nakapag-ensayo ka, kapag alam mo sa sarili mo, ginawa mo yung training na kailangan para sa laban, wala ka dapat ikatakot. More excitement than takot. Yung takot siguro, mga nangyayari yan for me at least, mga 3 days before. <laughs> Yung mga, oh, pero pag nandun na mismo, pag nirarap na yung kamay ko, nakita ko na yung kalaban ko, parang excited na ako. Parang matira matibay <laughs> sa aming dalawa.
Ang goal ko talaga sa boxing, magiging champion. Kahit na hindi ko na iniisip na magiging champion ako, pero yun ang goal ko, na soon magiging world champion ako. Para gusto ko ipakita sa, hindi lang sa lugar ko, dito na sa buong Pilipinas, na yun, nag-champion ako. Nagmula sa <laughs> dancer hanggang mangakyat ng niyog, hanggang naging boxer na.
Actually, yung pagiging commentator ko, dito rin sa Elorde nag-start kasi si Ma'am Kukoy and si Sir Marty yung nagbigay sa amin ni Sir Alvin Esto ng opportunity para mag-commentate. So, isang event sa Elorde sa Ilocos, they asked us kung pwedeng kami mag-commentate. And yun yung first time ko actually mag-commentate. Before that, I was doing interviews lang, podcasts, and vlogs. Pero first time ko mag-commentate. Pero sabi ko, sige kasi I've always wanted to try commentate. And nung binigay yung opportunity na yun, yun nga, sa amin ni Sir Alvin, grinab ko na rin. And after that, parang, uy, may mga magagandang feedback, meron ding mga constructive criticism. And para din siyang boxing actually, na you keep learning. Minsan, okay, it's not a good day. Parang di ko gusto yung mga sinabi ko dun. <laughs> Tapos you try to learn more, you try to watch more fights, and then tinatry ko din makipagkwentuhan sa mga boxers. Kasi yung goal ko tuwing nagko-commentate is hindi lang yung nakikita sa laban, kung sino yung boxer na lumalaban doon. Kasi kailangan may konteksto yung mga tao, kung sino yung napapanood nila. Hindi lang naman yan mga manok. Yung mga manok nga may pangalan, <laughs> di ba? Yung boxer, lalo yan, meron niyang prior text, meron niyang kwento. So, yun yung gusto naming dalhin dun sa laban. Hindi lang kung ano yung nangyayari, kasi yung mga technical stuff, konti lang din ang nakakaintindi niyan. Although I try to put in some technical analysis din para maintindihan ng mga tao. Kasi bilang boxer, masakit sa akin na parang, halimbawa, nakakapanood ako ng fight tas hindi nabibigyan ng hustisya yung nangyayari dun sa fight. Kasi either biased yung commentary or hindi masyadong naiintindihan ng mga tao. So ako, I try to say what I know para din naintindihan ng mga tao, ah, ganun pala yun, hindi pala madaling maging boxer. So the next time they watch, mas may greater understanding for the sport. Yun yung goal namin, goal ko din as a commentator. Kaya ngayon, yun, pinagsiseryosohan ko siya. And luckily, we get so much ano naman, offers and marami naman nagtitiwala sa amin. So yun. So I guess we're doing something right, but it's still a process. We try to improve pa rin.
Ang kwento po sa tattoo ko sa mukha na cross, dati na-depress ako dati. Gusto kong sirain yung mukha ko para walang babae makagusto sa akin at makapokus ako sa boxing. Tapos nung pinatato ko to at pinasok ko yung mundo ng boxing, dito ako nakilala ng mga tao. Idol ko siya dati, doon pa ako sa Quezon City. Lagi ko siya naririnig sa mga boxing event. Pero yung boses lang yan naririnig ko. Tapos sabi ko, ang ganda ng boses nito. Siguro magandang babae ito. Tapos nung sa Elorde na naman, sa mga event sa Elorde, Elorde TV, siyempre nakikita namin yung ano, maliban sa nagsalita lang sila, nakikita namin yung mukha niya at ng partner niya. Kasi kapag nag-outro sila, pinapakita nila yung sarili nila. Kaya sabi ko, uy, ang ganda nito ah.
Nandito tayo today here in Elorde Ballroom 4 Boxing.
Tapos, sana makita ko to. Kasi iniidolo ko. Tapos, nung napunta naman ako sa Elorde, dito, tama-tama, may laban ako. Nagkasabay pa kami lumaban. Tapos, nung lumaban siya, so, imbis na ano ako, ma-excite ako, palagi akong tumatawa. Kasi kahit galit na galit na siya, ang cute pa rin. <laughs>
Nung nakilala ko siya, mas kumalma lang siguro din ako. Kasi kung napansin nyo, he has a very calming energy na napakabait niyang tao, napaka-kalmado niyang tao, hindi siya nagagalit agad. Eh ako kasi, <laughs> medyo meron akong onting ano eh, pagkamaldita. So nung dumating <laughs> siya sa buhay ko, naiimpluwensyahan ako na mas maging kalmado, na mas maging open sa mga experiences ng ibang tao. Na baka hindi naman niya talaga minimean yan, baka ganun. So yun, nung dumating siya, in short, parang mas naging mabait <laughs> ako. And siguro mas naging balanse yung buhay ko. Kasi dati I was just living for myself. Kasi mag-isa nga lang akong anak. Tapos, wala na rin akong magulang. So, nung dumating siya, yun, I had someone to care for, may inalagaan ako, meron din nag-aalaga sa akin. So, okay, masaya pala yung ganitong buhay. <laughs>
Yung idol ko pa noon, yung asawa ko na ngayon. Tapos nung una naming pagkikita, so, ang naano ko kasi hindi siya snob. Ibali, pinapansin ko siya. Tapos parang feeling close na kaming dalawa kahit first time niya makita. First time niya ako makita kasi siya nakikita ko na eh. Kasi inidolo ko na siya dati. Nung nakita niya ako, tapos pinapansin ko siya, yun, sobrang saya ko kasi pinansin din ako. Tapos nilapitan ako, nagpakilala ako sa ganito ganyan.
Tapos, yun nga, nagkasabay kaming lumaban. Hanggang sa umabot sa pangalawang laban ko sa Elorde pa rin ginanap. Excited naman ako kasi makita ko naman siya. Eh, nung nakita ko na siya, nung magkita na kami sa event, yun, nag-ano kami, na ganito ganyan, musta, nagkumustahan. Tapos, yun, kulitan konti. Nadagdagan yung, kibali, yung pangarap ko na gusto, nagiging mas gusto ko na, na yun, sabay namin, yung pangarap din niya na magiging champion, eh, sa akin niya, ano na, magiging champion ako. Ibali, nagpapasalamat din ako kasi sinusuportahan yung pangarap ko. Kasi hindi niya natupad yung pangarap na magiging champion sa boxing. Ako na yung sasalo nun. Ako na yung gagawa na mag-champion.
Walang taong magsasabi na masama yung ugali niya. Lahat talaga na minsan ako na nga yung na, ano, na parang, uy, ang bait niyan. Parang ako, nako, ako yung hindi ako yung mas maldita.
Sinusuportahan niya ako sa mga ginagawa ko. At ganoon din ako, sinusuportahan ko rin siya sa ginagawa niya. At yun, isa din siyang teacher sa violin. Bawat event niya sa mga violin, pinupuntahan ko, sinusuport ko. Kasi bawat laban ko rin, sinusuport din niya ako. At yun, nagustuhan ko sa kanya kasi sobrang bait, tapos maunawa, tapos masipag. Basta wala na akong ano, wala akong masabi na sa kanya na lahat talaga.
Kapag magkaanak kami, kung ano yung gusto niyang gawin. Kasi ganun din yung ginawa ng parents ko sa akin, kung ano yung gusto ko. Yun yung, they try to support me. Kahit minsan na parang feeling nila, parang hindi okay yan. Pero susuportahan pa rin nila ako. Sobra akong ano eh, kumbaga di ba may mga bata na hindi minahal? Ako yung sobrang minahal na bata. <laughs> Yung sobrang, talagang nung buhay pa yung parents ko, sobrang akong protected, sobrang spoiled. So feeling ko may ganong element, at least sa side ko na hayaan ko mag-thrive yung anak namin kung saan siya magaling or kung saan niya gusto.
Talented din talaga. Halos kinuha na lang yung talent lahat. Nagsimula sa MMA, Muay Thai, kickboxing, hanggang nagboxing, nag-commentator pa, nag-teacher pa. Every dami, dami. Hindi ko naman isa-isa lahat. Isang buwan ako mahigit ng ligaw sa kanya. Hindi pa niya ako sinagot. Nung time na ano, nung sinagot niya ako, siguro nafe-feel din niya na baka ito na yung, baka seryoso ako, ganito ganyan. Yun, doon niya ako sinagot. Tapos nung sinagot na niya ako, hindi ko na pinapalagpas. Siniseryoso ako na talaga. Hindi na ako tumitingin ng iba. <laughs>
Actually, yung pagdating niya sa buhay ko, siguro good timing na rin. Kasi nung time na yun, parang napapagod na rin ako na high-paced yung buhay. Parang, or fast-paced, not high-paced. Fast-paced yung buhay.
Pinapapansin ko man sa kanya sa Messenger, sa chat, TikTok, kahit saan ako nag-message sa kanya para lang mapansin talaga. Hanggang sa umabot sa punto na nagkataon na nagsama kami sa pagkatapos ng event, kumain kami sa Elorde Restaurant. Yun, nagkukwentuhan. Doon ko na pinapalabas, sinasabi na yun, idol ko siya. Noon, baka sunod magiging mahal ka, baka sunod magiging mahal na kita.
<laughs> Actually, yung impression, una ko talaga nakita yung ex, yung cross talaga. Tapos nakita ko yun actually sa poster ng Elorde. Tapos, commentator na ako nun sa Elorde TV. Tapos sabi ko dun sa isang ano ng Elorde TV, isang, sa mga tao ng Elorde TV, parang magandang ano siya, magandang pang front kasi malakas yung dating. So yun, unang ano ko impression, malakas yung dating, may rehistro sa print, even sa camera. Tapos yung first impression ko actually sa kanya is ang bata <laughs> nito. Parang napakabata pa nitong bata na to. <laughs> Yun, so parang, so wala talaga, walang anything akong naisip na possible na maging kami. So tumatak talaga siya sa utak ko nung time na yun. So pag nandun siya, sobrang <laughs> ano ko, sobrang emotional. Na tipong nung last fight niya actually, pinapakalma na ako ng mga <laughs> kasama niya, yung mga kaibigan namin na boxer din na. Kasi nga, nung time na yun, nagka-cut siya, nagka-headbutt siya. So, sobra akong emotional talaga. Like yun, isa yun sa mga circumstances na hindi natin mapipredict na mangyayari, yung headbutt, na na-cut siya, na laki-laki pa nung cut. So, sobrang kaba. Pero iniisip ko, kailangan ko siya suportahan eh. Kahit mahirap, mahirap talaga. Every fight, kinakabahan ako. Kailangan kong, I have to get over that. Kasi pangarap niya yun eh. Pangarap namin yun. So, susuportahan ko siya. Hanggang pangarap pa niyang magboxing, suportahan ko siya. Pinut up namin yung Crossman Eatery kasi naisip ko and naisip din niya, ni Anton, na
Pag wala akong laban, alam naman natin na ang buhay ng boksingero, pag walang laban, wala din pera. Kahit maliit lang na business, basta may pagkukunan lang kahit konti, Eh, tama-tama talaga ang time na yun na kinabukasan may nag-post sa social media na may paparentahan na pwesto na malapit na dito sa Elorde.
Tapos nung time kasi na yun, iba-ibang businesses na iniisip namin eh, retail or kung ano-ano na talaga. Pero since magaling si Anton magluto, o bakit hindi natin gamitin yung talent mo. Although ngayon hindi naman siya yung tumututok dun sa kitchen. Pero at least meron siyang idea kung ano yung masarap na i-serve sa mga tao. And ako naman, mahilig din akong mag-plano. <laughs> Yun lang yung ambag ko. Plano, mag-organize, gumawa ng mga marketing strategies. So yun, we put that together. And yun, dun nanganak yung Crossman Eatery. Okay, so yung Crossman Eatery is located sa 4th Estate. So yun ay isang subdivision na katabi lang ng Elorde. Ang address niya is 16 Masthead Street, 4th Estate Subdivision, Sucat, Parañaque.